Shout out nga pala po sa aking mga likers, viewers at followers, sa mga star sender ko. Thank you, thank you very much po. Sa lahat po ng aking mga followers na nagtatanong na kung anong trabaho ko po, ako po ay nagtatrabaho sa pabrika. Okay, kwento ko na lamang po, madali lamang naman po ito. Ako po, 5 years ago ay nagkameron po ako ng mild stroke. Nagka-diferensya po itong kalahati kong katawan. 2 buwan po ako sa ospital. Sa awa po ng Diyos, naka-recover po ako. Pero yung pong aking malilimutin ay, pero naaalis pa rin po. Pasensya na nga po pala at ako'y ang dami kong nalilimutan na mga nag-o-order. Pasensya na po kayo at ako po sadyang malimutin. Tuloy ko na lamang po yung sinasabi ko. 5 years ago po, nagkameron ako ng mild stroke. Kaya yun, gumaling po ako. 2 months nga po ako sa ospital. Salamat nga pala doon sa nurse na Pilipino, taga Alaminos. Salamat po, nakakalimutan ko ng pangalan mo. Okay. Doon nga pala sa mga nagtatanong, yung pong aming pagpa-farmers ay aliwan po namin yun. Palipas oras po. Kaya po ako na mild stroke dahil lahat po ng bisyo ay nasa akin. Lahat ng bisyo, alam niyo po ba yung bisyo? Lahat ng bisyo nasa akin. Pero yan po ay tinigil ko na. Mahal ko pa rin naman talaga ang buhay ko. Kaya iniwanan ko na lahat yung bisyong yan. At ito na po talaga yung aliwan ko ngayon. Salamat nga pala doon kay Consel Pito tsaka kay Elmar Latag na nakasama ko sa pagtatanim. Kaya yan po, nakarecover po ng kaunti, yan. Pero po yung malilimutin ay naroon pa rin po. Sa dami ko pong iniinom na gamot dati, ngayon po ay, dati po ang iniinom kong gamot ay 7, ngayon ay 4 na. Sabi ng doktor, pwede pang alisin ang isa, pero sabi ko, huwag, hindi ko na aalisin yun para sa seguridad ko po. Kaya yun po yun, maikwento ko lamang po ng konti yung ang nangyari sa akin. Kaya ito po ngayon, aliwan po talaga namin yung farmer. Masarap naman po at nakakatulong sa ibang tao at natutulungan din po kami. Kaya yan na lamang po ang aking kukwento po. Kaya sinasabi ko po sa inyo, mga kumpare, kabarkada, iwasan nyo na yung mga bisyong yan. Diyan ako na mild stroke. Yun lang masasabi ko sa inyo. Okay po. Thank you po for watching and subscribe for more po. Bye-bye po. Para update kayo sa aking mga video. Bye-bye po.